So hi guys, ngayon welcome sa panibagong video sa Chrisjohn Garden. Ayan, so ngayon guys, meron tayong bisita ngayon dito from Leyte. Ayun guys, nagpi-picture-picture sila ngayon dito.
Ganon din siya na ganito ba? Ano?
So yun sir, taga saan nga po kalit kayo? Sa Leyte.
Leyte.
Leyte, Maasin.
Saan po sa Leyte?
Maasin.
Maasim po?
Maasin, Southern Leyte.
Ah, Maasin.
Oo.
Southern Leyte. So ayan guys, taga, taga Leyte si ma'am. <laughs> Ayan.
Dito na talaga.
Tuwan-tuwa si ma'am guys dito sa mga bougainvillea natin.
Nakarating at last. Kasi sa YouTube lang kami tingin na tingin.
Pero mo 20 years ako. 20 years.
Opo, matatanda, matatanda na po yung mga puno. Pero nung ano naman po, hindi naman po kami yung nag ano sa kanila, nagpabuhay or nagpalaki.
Hmm.
Kasi yung iba po kasi kinukuha namin sa mga bundok, sa mga
Pero kayo na lang nag nag nagkakabit ng mga
Ah, po, kami na lang po yung mga nagagraph sa kanya.
mm.
Yung minsan po, may mga nakukuha kami, hindi namin kagad-agad natatanim sa paso. Kung mapapansin niyo po, lahat po na nakatanim dyan, puro po bougainvillea lahat.
Mm.
Nandiyan yung mga puno. Tinanim muna namin sa lupa habang wala pang kawa.
Gagawa.
<laughs> Opo.
Si yung misis ko naggaganito din.
Ah, nag-aalaga din po ng bougainvillea o nagagraph po?
Yung uh, tinata ni, tinitingnan lang niya sa YouTube din ba?
Opo, ginagaya po sa YouTube.
Ah.
Ganoon naman din po talaga.
yung yung gusto niya, yung wala sa kanya ba na bug, mga ganito.
Ah, variety po. Yung mga wala pa si ma'am na variety.
Ganito. Anong balak sa pupunta para titingnan.
Mm.
Mayroon akong nagawa, marami. Yung, kat- yung inano ko yung
Napabuhay, nakapabuhay na po kayo, ma'am.
Hmm.
Oh, yun po, maganda.
marami.
Kasi try lang naman din po kasi ng try sa mga ano.
Yung ini-ICU namin, marami kami nabubuhay na ano.
Opo, nakakapabuhay na rin po.
Shit, wa kay ani hano nindot to.
Hmm.
Yung tang, ganyan violet tanglong.
Pero mahirap kasi pag ano, pag mag-plane kasi mahirap.
Mm.
Ang alin po?
Pag maggawa ka, magdadala kami ng mga gano.
Magbas talaga kami.
Ah.
Kasi nagpa-plane kami pag uwi.
Katulad sa binili naming orchids, Bulacan galing yung orchid dinala namin, nagbas kami.
Oh.
Sa bus kami na, oo.
Um.
Yung balak naman niya, bibili siya pag, pag sa sunod, bibili, kukunin.
Eh ano po yun, sasakay po sa ano, Roro?
Iba, bus lang.
Ay, bus lang po.
O, tapos diretso na sa Leyte. Tapos sa sakay ng Roro, tatawid.
Oo, sakay ng Roro.
Ibang klase din to. Oo.
Mga ganyan, mahal na yan, no? Mga, mga ganito, no?
Oo.
Mga 80, mga 70 na yan.
Ah, wala naman po. <laughs> Wala naman po, mga ano lang po.
Ha?
Kung yung nandun po, ang pinakamahal po doon, mga 50, ganun.
Pero mayroon kayong man ganito, magkano magkano yung mga maliliit nyo na maraming kulay?
40, 30. Doon po ma'am, mas maganda yung mga nakatimba po doon, mas maraming bulaklak.
Marami ng kulay.
Opo, iba-ibang kulay po siya.
Marami ng kulay. Oo, may.
Ba na yung ano
Kasi yung dito po, dito namin tinatambak yung mga konti, yung bulaklak, doon namin dinidisplay yung madami. Meron pa rin po doon, oh, sa kabila.
Mm.
Ganito yung sa'yo, ano? Ang, ang, ano mo itong ako
Wala, wala akong ganyan.
Blue
tong ding isa.
Wala.
Katong murag taas.
Wala, wala talagang ganitong klase.
Oo, pansin niyo po yung pagkakaiba niya sa ano, yung itsura ng dahon, yung size, yung sa...
Oo. Wala talaga ganito, wala, wala sa wala sa Leyte to.
Opo. <laughs>
Hindi mga walang mga hindi hindi naman mga
Ayan din po, maganda rin po yan. Ayun, tingnan niyo po yung kulay niya. Yung kulay po ng dahon.
Kaya nga eh.
Ganda talaga doon sa harap mo.
Opo. Ano po kasi yun eh, parang displayan po talaga. Yung mga gusto po mag-picture-picture, dun po talaga sa harapan. Ano, ano nga po, ma'am, eh, ang dami po naming namatay na ano eh, na mga rooted dahil late na nakapagpatayo ng greenhouse. Ang daming namatay na nakapaso-paso na ganito.
Hmm.
Kaya kung mapapansin niyo po, madami nakatimba.
Ito iba 'to. Wala wala kaming walang ganito.
Ayan.
Mm.
Itingnan niyo na po yung mga gusto niyo, tapos hanapin natin dun sa harapan or kung wala dito.
Kasi balak ko yung maliliit lang, yung may mga ano, yung maliliit na yung nanggaling sa ano, naka-ICU or ano.
Ah, yun po yung paparamihin niyo po.
Oo, oo, papadamihin namin doon, yung wala sa amin.
Mm.
Sana. Kaso lang
Pero ma'am, kung marunong kayo mag-graft, mas maganda siya sa graft kasi mas mabilis mabuhay. Compare sa ang bougainvillea po, kung marunong naman po kayo mag-graft, mag-graft na lang po kayo kasi mas mabilis po siyang kumapal, dumami kung yun po
yung
Hmm.
yung purpose nyo.
Mm.
Maliit pa ganyan, bumulaklak na.
Opo, namumulaklak na po.
Hmm, mayroon, oo mayroon.
Ang rooted po kasi, bago nyo po makita ang bulaklak niya, 2 months, 3 months. Pero yung ano po, mas mabilis.
Ah.
Mabilis yung ano, oh, ito niya oh.
Rooted. Mas mabilis din po kumapal compare po sa rooted.
Ano kaya gagawin namin? Saan paano kaya kami makakabili ng ganito kahit ano, may madadala kami pauwi.
Hindi lagi pwede. Deliver na lang.
Tingnan mo, oh, ano, oh, tingnan mo, oh, ibang kulay, oh. 'No?
Opo, yan, mga bago pa lang po yan, kaya hindi pa ganun kakapal mga.
Di gigidrop.
Tingnan mo, ang dami ng kulay.
Mm.
Gidrop man na na.
Opo, graft naman po, halos ano.
Sarap lagi, oo nga, oh.
Ito rin po yung mga maliliit po dyan na yan.
Na tinuturok lang ano.
Ha?
Opo.
Ituksok ba na? Mala- may malaki ka, tuksok mo lang.
Kaya kaya nga. 'Pag mga ganito magkakano kasi mahirap talaga magdala.
Hindi pagbalik ng uh,
Ang alin po?
Yung mga ganyan.
pagkuha natin,
Ano po ba yun sir, pagka sakaling i-deliver sa Manila, meron po ba kayong bahay doon, gano'n or?
wala. May kaibigan na.
Minsan.
Ah, doon parang meet up na lang doon sa Maynila, opo.
Mm.
Ganun na lang style.
Oo, pwede rin naman po.
Tapos, kuan na ba? Bisag mga inan, ganito kasi madali lang magbitbit namin sa bus.
Hmm.
Oh, sa bus pwede na.
Ilagay lang namin sa karton.
Opo.
Hmm.
Ay ano po, pagka nagde-deliver po kami ay hindi nagde-deliver, kung minsan po kasi nagta-try kami yung Victory Liner,
Ah.
Oo.
pinapadala. Ang ginagawa po talaga namin nakakarton po yung mga ano, pero ano po yun nakatimba, ganyan.
Ayun nga.
Nakatimba po siya pero ano po yan, lahat po yan naka ano, either kung hindi po siya natriman, kung minsan po kasi gusto nung buyer na natriman para hindi masyadong maano.
Hmm.
Kung gusto naman po nila na walang putol, tinatalian po namin yan para lumiit at saka pagka nilagay sa box, mas ano po secure tas may hawakan.
Mm.
Hmm.
Madali po siya mabitbit.
Yan ang maraming
Ilang kulay na oh, ta- ilan to?
Hmm.
One, two, ilang kulay na to.
3, 4, 5, may yellow pa.
Mm.
Opo, lima kulay.
Pag bibili kami ng ganito, yung mga color-color, hindi, hindi, hindi pa.
Ah, cuttings din, hindi po nag, ano po si mama ng cuttings.
isang buo talaga ilang gusto, ilang binta binta dito.
Opo. Kasi kung gusto niyo po ng mga mapuputulan na cuttings doon po sa harapan, medyo makakapal na, mahaba na po yung sanga.
Pero hindi siya nag, nagbebenta ng mga cuttings.
Hindi po na siya nagbebenta ng cuttings.
Ah, kaya pala.
Mga ganyan, no? Nindot to. Isang pa,
Kasi baka madala namin sa ano, sa plane.
di pwede lagi.
Sa plane? Wala namang ano, down.
Di bawal lagi na.
Sa eroplano po, pwede po yung ano, ah, yung ganito po
Kailangan pa ng permit.
Permit na.
kalalaki na ano.
Permit lagi.
Pero kailangan ng permit.
Hindi na po, kasi yung taga Bacolod po, nakadala po siya ng ganyan. Yung iba pa po, nakakap. Nakapagdala po siya sa eroplano. Ang kailangan niya lang po dun sa may, pumunta lang po siya di ba sa may sakay ng eroplano. Parang humanap lang siya dun ng authorization yung pwede siya magdala.
Nga nga nga. Mm.
Doon lang din po.
Hmm.
Ang bawal po, alam ko po yung mga nakatimba kasi sa lupa daw.
Hmm. Kasi kahit sa Cebu, sa, am- sa Cebu Palite, inaano din sa ano, yung pag inaano,
Hinaharang po, no?
Mm.
hinaharang din. Oo.
Hinaharang po ng ano po kasi sa DA.
Kaya hindi kami pwede pag hindi kami nag, kailangan sa bus diretso sa amin.
Maganda kasi yung sa sa basket diretso diretso sa
Opo, dire-diretso na.
Mm, pag galing Manila to ano, katulad sa mga airkids namin doon dala sa ma- doon marami.
Opo, ganun din po talaga.
Mm.
Bago nga rin po niya naiuwi yung mga nakatimba, sinakay nga po nila din sa barko eh.
yun nga ay ganyan nila nindot ano.
Opo.
Pero yung mga binibenta nyo, yung nandoon. Dito wala pa, wala hindi dito.
Apo. Meron po, meron din po dyan. Pwede rin po kayo dyan makakakuha. Kasi mas maganda lang po yun doon. Yung dito po kasi medyo, ano pa, kung mapapansin niyo may maliliit. Pili na lang po tayo ng mga ito makakapal. Pero kung okay lang sa inyo yung maliliit na, wala naman po problema. Ayan, oh. Mga ganito established na po to. Ayan.
Mm. Ang mahirap sa amin, hayaan mo na. At least may alam na kami dito.
Opo, at saka alam nyo na rin po papunta. Kung in case po na ano.
Mm, yun lang ang talagang inaano namin.
Basta paglampas niyo lang po ng bayan, dire-diretso na lang po yun, makikita nyo na po. Yung iba po kasi, pag sinundan po kasi nila yung Waze, medyo mali po yung tinuturo eh.
Grabe.
Yung sa Waze, kaya sinundo ko na po kayo dun sa bayan.
Oo.
Para sigurado lang.
Han. Wow. Ang ganda talaga ano, tingnan. Totoo talaga. <laughs> Kasi yung tinitingnan lang namin sa YouTube mo eh.
Sayang po, hindi nyo na naabutan. Nung bago po kasi magpasko. Picture lang ko rin po kayo dun sa may harapan. Ayan to, meron po mga nakatimba din dito.
Wow.
Kadtong Manila.
Oh, katuon si Christia din ba sila.
Hmm, mas iba.
Iba rin to, oh. Pero mayroon akong kulay na ganito, ibang iba ang ano.
O kana lang giingon nimo na ah.
Oh, pero iba ang kulay ng ano. Iba ang ano ganito, dahon.
Opo.
Pero mayroon akong kulay na ganito. Pink tsaka ganitong kulay.
Na 21 Jewel po?
Oo.
Ah, oo, ganyang kulay. Meron din po yung isa niya, yung curly naman yung dahon niya, yung parang nagki-curl po, umiikot.
Oh, talagang ang ganda oh. Tingnan mo oh.
Iba yun, opo. Ay, ito po, pa-fade na po 'to. Ang original niya po, ganito po, itong pink.
Ay, mapid na. Hmm, ganda.
Pawala na po yan eh.
Diyos ko. Here, ang ganda oh. No?
Opo.
Basta lang.
Ang ganda ng kulay niya.
Hmm, kahimos. Sana makabili kami ng ganito lang. Hindi nagkakating si ma'am.
Meron po yata, meron po, alam ko si mama niyan eh. Wala po siyang rooted na ganito kasi mahirap po itong buhayin sa ano, sa ICU, opo.
Ay, ganan. Ay, anong ginagawa niyo?
Grafted po. Ah, madalas pa kasi sa bougainvillea pagka mahi- meron po kasi talaga na kahit anong gawin din din po namin, ayaw mabuhay sa ICU kaya grafted po.
Hmm. Ay, sa iyo. Ah, diretso.
Opo.
Kasi buhay na kasi yung ano niya, puno niya.
Opo, yung puno niya.
Oo, kaya mas madali.
Itutuloy niya na lang po yung ano.
Oo. Kaya mas madali siyang mabuhay.
Opo.
Wow.
Ito magkano kaya itong ganito nyo?
Ano maliliit.
Oh.
Hindi ko po kabisado yung mga <laughs> presyo ni mama, ano lang ako.
Ito maganda oh.
Ayan po.
Magandahan oh, murag buo-buo sa ba.
Kumpol-kumpol po yung bulaklak.
Hmm.
Yan ang maganda oh, iba-ibang kulay oh.
Hmm.
Dalihan. Yan nagatod ko sa Almang.
Ayun 'no.
Nawakan na dyan ako. Yan ang gadod sa photograph.
Kaya nga ba. Kaya man dindot oh kay iba iba-ibang kulay ba.
Opo, dito na po yung iba-ibang kulay.
Wow.
Ito nga maganda.
Kana ko na to nga no.
Wala pa.
Ano oy, picture ko ganihan.
Diha ba diha.
Ilan.
Sakto na to na to isakay mo lang.
Hindi, karamihan naman.
Opo, ano po nung nakaraan nag-deliver po kami niyan sa Imus. Van lang po yung ginamit namin sa ganito.
Hmm.
Oo.
Yung ganito po, pero nakatagilid po siya. Yung mga high ace na van ganun. Maganda po yung Nissan.
Hmm. Kasi open lang.
Kasi pwede ka tumayo.
Open.
Hindi po, pwede ka po tumayo sa loob.
Di it, ito pwede to.
Mahirap po 'to ibiyahe ng open po kasi paspas po sa hangin.
Ay, ganun ba? Ay, oo, oo, masisira yung mga ano niya.
Mabubugbog po siya, opo.
Ito maganda ano, pangkuha no, indoor.
<laughs> Opo, yan.
No?
Mga pintuan po.
Hmm.
Sa harap ng bahay, ganun.
Tara, tara, tingnan. Ganun, wow.
Ang ganda talaga. Pagkanda pagkakuan.
Ano?
Ano lang po talaga din, ang sikreto lang din talaga sa bougainvillea po kailangan yung ganito po na sa arawan,
Hmm.
Oo.
yun po talaga yung pinakagusto ng
Kaya nga sa
Sa amin,
bougain
amin, kasi mainit talaga nasa taas.
Ay, yun po ang gustong-gusto ng bougainvillea.
Oo.
Tas ang ano niyo na lang po sa dilig na lang, oo.
Kaya walang ano, walang walang ano ng bulaklak, laging namumulaklak kahit hindi nilagyan ng ano, walang abono.
Ng abono, opo.
Mm. Araw-araw.
Kasi parang yung abono po kasi ano na lang yun, eh, yung extra na lang sa pagbubulaklak niya, eh.
Oo.
sa, sa amin dati ihi lang katapat yan.
Opo, totoo sa probinsya po.
Kaya nga, nga sabi mo.
Opo, sa probinsya.
Oo.
Si mama din po nagsabi sa'kin nun, eh, nung una hindi po ako naniniwala.
Ihi. Ihi lang.
Oo.
Oo.
Tapos lagyan ng tubig, ihi. Tapos, oh.
Ipandilig na po sa mga halaman. <laughs>
Wala yung, hindi lang yung matapang na pagkakuan.
Opo, haluan mo ng tubig.
Kasi yung sa amo namin dati, maraming mga ganito orchids. Yun, ihi talaga. Walang, wala talagang, walang hintuan ng bulaklak.
Pinandidilig po.
Picture ko nimo diri han.
Kasa, wala pa.
Dire. Picture ko ba? Wala na, basta nakaabot ako dire.
Ganda to. Tagal ng nangarap.
At last, nakarating din.
Ayan ang pangarap mo.